Advice po sa mga F6 visa, ito po yung dapat ninyong gawin para makasama nyo na matagal yung anak ninyo dito sa South Korea. So kapag kunwari kasi hindi natin masabi, divorce kayo ng asawa nyo, tapos nasa inyo yung custody ng anak ninyo, hanggang mag 18 years old lang mamimaintain yung pagka F6-2 visa po ninyo. Kaya ito po yung ma-advise ko sa inyo. Tignan po natin itong comment ng isa po nating kababayan. Meron po kayong papupulutan ng aral po dito. Comment po to ni Ann Munyong. Kaya mas mainam kapag bagong kasal pa lang sa Korea, unahin na muna mag-aral ng KIP at magpa-citizen na after 2 years and above or magpa-resident after 5 years of stay. Actually, ako po noong unang dating ko dito sa South Korea, wala po kaming anak ng asawa ko. Kaya late ko na nga po nalaman yung KIP eh. Mga ilang buwan na ako dito sa Korea, tsaka ko po nalaman na meron palang KIP na may advantage sa mga walang anak na katulad ko. Kaya ang ginawa ko po noon, nung nalaman ko na may KIP, nag-level test po ako. Siguro, hindi, kung tama yung pagkakaalala ko, 6 months pa lang yata ako dito sa South Korea, pero hindi ko matandaan eh. Nag-level test po ako, and then level 3 po yung lumabas sa level test ko.
Start ako sa KIP ng level 3.
And then, natapos ko po siya hanggang level 5. Level 5 pa lang po kasi dati. Napasa ko po yung exam. Kaya requirements na lang po yung pinasa ko that time dahil wala akong anak. So, tama po siya. Kailangan, after ninyo dumating dito sa South Korea, wala pa akong 2 years sa South Korea, tapos ko na po yung KIP. Naghintay pa ako kasi kailangan maka 2 years kang stay dito sa South Korea. Kaya naghintay pa ako ng ilang buwan bago ako nag-apply ng citizenship. So, in-apply ko po siya after kong maka 2 years dito sa South Korea, in-apply ko po yung Korean citizen ko. Kaya nung 2 years na ako dito sa South Korea, na-apply ko na po siya dahil wala kaming anak, 1 year pa po yung hinintay namin para sa result. So, 3 years na ako dito sa South Korea nung lumabas po yung Korean citizenship ko. So, ma-advise ko sa inyo, pagkadating na pagkadating nyo pa lang dito sa South Korea, mag-aral na po kaagad kayo ng KIP. Kung hindi kayo marunong mag-Korean, mag-start kayo sa level 0. Tapusin nyo po yung KIP. Mag-aral po kayo ng KIP, ipasa nyo po yung exam. Tapos, mag-apply kayo for Korean citizenship. Yan po yung una ninyong dapat na i-target. Hindi po yung trabaho. Kasi yung trabaho sa South Korea, nandyan lang po. Pero ang citizenship, hindi po yan laging nandyan. So, unahin nyo po munang mag-aral. Kasi ako noon, nag-ano din po ako, nalulungkot din po ako kasi mga kasama ko nagtatrabaho na, kumikita na ng pera, pero ako, nag-aaral pa rin ako. Pero ngayon, na-realize ko na tama pala yung ginawa ko na inuna ko muna yung pag-aaral ng KIP. After ko mag-aral ng KIP, tsaka ako nagtrabaho. So, meron pong panahon para sa pagtatrabaho. Pero ang pag-aaral po, Kailangan unahin po natin siya. So, pagdating na pagdating nyo dito, ang una nyo muna pong i-target is makatapos ng KIP at maging Korean citizen. Tapos sabi niya dito, or mag-apply ng residency, permanent residency. Ang ma-advise ko po sa inyo, unahin nyo po ang Korean citizenship kaysa sa permanent residency. Kasi ang permanent residency, nire-renew po yan every 10 years. Kapag meron kayong malaking violation sa batas, nawawala po ang PR, o ang permanent residency. So, hindi po siya secured, to be honest. Pag meron kayong malaking violation sa batas, tinatanggalan po yan. Tapos meron din pong rules yan. So, kung ako sa inyo, mag-apply po kayo ng Korean citizenship. Pagkatapos po, habang meron kayong asawang Koreano, mag-aral na po kayo ng Korean citizenship. Kasi kung hindi nyo po alam, kapag kunwari nag-divorce po kayo at nasa inyo yung custody ng bata, F6 kayo, gusto nyo mag-apply ng citizenship or kahit na wala yung custody ng bata, gusto nyo mag-apply ng citizenship, or kaya permanent residency kayo, F5 visa kayo, gusto nyo mag-apply ng Korean citizenship, magkaiba po yung financial requirements. Mas mababa po ang financial requirements ng may asawang Koreano compare po dun sa permanent residency. Medyo mataas na po yung financial requirements. So, mas maganda, habang kasama nyo po yung Koreano, mag-apply na kagad kayo ng citizenship. Tapos, eto pa po yung comment niya. Yung requirements kasi pagdating sa financial capacity, yan ang mahirap. Kaya mainam, habang nagsasama pa kayo ng asawang Koreano, eh sikapin makakuha ng long-term visa. Tama po yun. Tulad po yung sinabi ko, iba po ang financial requirements kapag kasama ninyo yung Koreano. Medyo mababa lang. Ang financial requirements, kapag kasama ninyo yung Koreano, makukuha nyo po yan kasi iba po yung sahod po nila. So, mako-qualified kaagad kayo ng mas madali. Kaysa yung permanent residency kayo, mas mataas po yung financial requirements. Lakasan ng loob at sipag sa pag-aaral, tiyaga para sa future, lalo na kung may anak. Tama po. Actually, ang KIP po napakahirap po. Hindi lang KIP. Ang pag-aaral ng Korean, hindi po siya ganun kadali. Sa experience ko po, na-stress din po ako sa Korean language. So, hindi po siya madali. Lakasan lang ng loob at sipag sa pag-aaral. At samahan mo pa ng dasal. So, tiyak na makakakuha kayo ng citizenship. So, sa mga baguhan at darating pa lang dito sa South Korea, huwag niyo po isipin yung trabaho dahil nandyan lang po yung trabaho. Unahin niyo po muna ang pag-aaral ng Korean citizenship at sipagan ng pag-aaral at kumuha ng Korean citizenship. So, yan po ang goal natin dito sa South Korea. Makakuha ng Korean citizenship para secured na po yung pag-stay natin dito sa South Korea. Annyeong!